Hello, good evening, good evening, good evening sa inyo lahat mga boss. Bagong cruise station na naman to mga boss. Nadaanan na naman natin dito. Dito lang din to sa area namin mga boss. Eh, uy, may mga pa-premyo rin sa taas ha. Uy, ano to? Hello Kitty na bag. Nasa bungad, ah, malapit na sa butas yan ha. Pero awang yung likod niya mga boss. Eh, uy, may mga pa-premyo rin siya sa taas mga boss. Ayan. Uy. Yung ganda nun, yung Gengar, meron yun doon sa kabila eh, yung paborito nating puntahan. Kaso mahirap, napakarami. Ito naman action figure na Bandai, yung harang niya, pahirap. Ang gaganda rin mga bonus price ng mga boss. Kaso lang po mukhang mahirap. Hanap tayo na medyo easy win lang. Ang dami rin yung pa-premium sa taas mga boss ha. Gaganda. Tapos mukhang mahirap naman makakuha rito. Tapos mga walang kwenta yung laman. Uy, ano to? <laughs> Uy, may bonus price din siya, dalawa. Stand fan tsaka air fryer. Wala, walang medyo easy win mga boss. Ito, oh, tools. Laruan. Tapos ito mga Bandai rin to, medyo makaso, medyo mahirap. Ito mukhang trip ko itong laruin. Itong yan oh, luggage bag na maliit lang. Hello Kitty. Try natin yan mga boss. Ayan, barya na ako rito. Nasa bungad na siya eh. Try natin kung kayang buhatin. Medyo may kalakihan, no? Medyo may kalakihan yung item. Pero try natin mga boss. Let's go, let's go. May barya na ako rito eh. Sana kaya niyang iangat. Ah, grabe yung quota niya, 1990. Tapos wala pang hulog. Uy, naangat oh. Oh. <laughs> Kaso ang problema kasi rito mga boss, nag-iisa lang yung item dyan, walang harang sa likod na item. Dapat may item sana na isa sa likod para hindi na siya babalik sa likod ba? Dito, dito, dito. Yan. Eh, no, kaya niya rin pala, oh. Yun, nasa harap na siya mga boss. Uy!
Yun, mandar. Kaso lang, mukhang hindi niya na yata ito mayayakap. Ah, wala. Parang lalong umirap. Ayun, yun. Ay, wala. Mahirap mga boss. Wala, oh. Yun. Ay, wala talaga. Mahirap. Wala, mahirap talaga. Dito, dito. Allah, Allah, Allah. Magkano lang yan? Allah, nakuha natin mga boss. <laughs> Ano, magkano ginastos ko? Hindi ko alam. Allah, kuha natin mga boss. Allah, ganda ng pagkaswing eh. Eh, kuha natin mga luggage bag. Aray ko. Eh. <laughs> Kuha natin mga boss. Eh, samba. Eh, laki. Di ba? Taran. Eh, yun mga boss, kuha natin Hello Kitty na luggage bag. Oh, di ba? Tara, ang ganda. Oh, ha? Hey, thank you so much for watching. See you in my next video. Bye-bye.